Oras natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong thirty minutes bago sumapit ang alas otso ng umaga. Kaugnay pa rin sa mga kaganapan dyan sa may South Korea, makakausap po natin si uh, Mary Antonette Arellano, ang ating Bombo International News Correspondent mula po dyan. Kaugnay sa sitwasyon naman ng mga kababayan po natin sa may uh, uh, Sokor o South Korea. Kasunod nga po nitong uh, una, deklarasyon ng martial law, and uh, eventually after po ng ilang mga oras ay binawi rin ng kanilang presidente. Magandang umaga at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Thank you for uh, joining us. Uh, uh, kamusta dyan ang kalagayan po ng mga kababayan natin mga Pinoy after ng deklarasyon ng uh, martial law? Uh, Bombo Antoinette?
Madami pong nag-worry na mga kababayan natin dito sa South Korea kasi nga biglaan yung declaration ng martial law. Lalong-lalo na yung mga illegal na workers na kababayan, hindi nila alam kung anong mangyayari sa kanila. Uh, personally, marami akong mga kaibigan na kababayan natin dito na nag-message sa akin, tinatanong, anong nangyari? Anong dapat gawin? Kasi nga, Korean yung nasa news and mostly sa kanila, hindi naman talaga naiintindihan yung Korean language. Ang naiintindihan, ang naiintindihan lang nila is yung word na martial law. So yun, um, lahat kami nag-alala talaga. And hindi namin alam kung bakit bigla ang nag-declare si President Yoon ng martial law.
Mm-hmm. A- ano naman yung mga kaganapan dyan after ng uh, declaration and uh, kinalaunan ay pagbawi din dun sa declaration?
Ang totoo po niyan, sa news lang din po kami nakakuha ng update. Kasi malayo po yung lugar namin kung saan nangyari yung mga pagde-deploy ng military, ng police, and yung commotion. Um, pero nangyari po yon sa Yeouido, sa Senate po, kasi yung mga tao nagprotesta. Kasi nga biglaan po yung declaration ng martial law. Wala po talaga kaming idea. All of a sudden, meron na lang breaking news. Yung husband ko nga po biglang napabangon kasi patulog na po kami. Expected po na may mga rallies na mangyayari this weekend kasi po gusto na pong i-impeach ang president ng South Korea dahil po sa mga decisions niya na biglaan and talaga pong nakakaapekto sa economy ng South Korea.
Mm-hmm. Okay. Pero ano bang uh, mga kwento dyan? Kasi ang mga balita ho natin is that sangkot sa korupsyon itong uh, presidente, itong si President Yoon at kanyang uh, asawa. An- anong mga naririnig ho ninyo mga kwento ho dyan?
Magbe-base po ako sa mga reactions ng mga Koreans. Simula po nang umupo si President Yoon, ang dami na pong issues about him and about his wife. Kaya naman ang mga tao, nagsisisi po talaga na siya ang binoto at siya ang naging presidente ng South Korea. And grabe po yung pakikipaglaban talaga niya sa Senate kasi nga ayaw niya ma-impeach, pero ang dami po na ma-impeach, uh, ang dami pong may gusto na ma-impeach na siya as a president of South Korea po. Gawa nga nung di umano na issue niya about corruption. So may mga hearings po na ginagawa. Pero until now, si President Yoon lumalaban pa rin po sa position niya.
Oh, Bombo Antoinette, good morning. Matanong ko lamang at nabanggit nyo kanina na maaari hong magkaroon ng rally o kilos protesta ngayong weekend. Well, may mga abiso po ba ang Philippine Embassy dyan sa South Korea para ho sa mga Pilipino na huwag lumahok o makisali dito sa usaping politika ng South Korea?
As of today, wala pa po kaming natatanggap na any advice from the Office of Philippine Embassy here in South Korea. Wala naman po. Ang masasabi ko lang po sa mga rallies dito sa South Korea, very peaceful po sila. Hindi naman po na, hindi po talaga sobrang gulo. Nagkataon lang na nitong declaration ng ni President Yoon ng martial law, hindi prepared ang mga tao and nagulat lang talaga ang lahat kaya nagkaroon ng commotion.
Ma'am, after nga nitong uh, naging declaration ng martial law at kalaunan nga ay pagbawi nito, sa ngayon po, meron po ba kang ideya kung nasaan na ngayon kasalukuyang namamalagi itong si uh, President Yoon?
I think si President Yoon ay nasa Blue House and pinag-iisipan niya pong mabuti kung anong dapat niyang gawin, kung maghihintay siya na ma-impeach siya or kusa po siyang aalis sa position niya. Pero po kasi sa tingin ko ha, sa mga dumaan pong mga government officials na talagang hindi nakayanan yung responsibilidad, kusa po silang bumababa sa pwesto nila. Pero wala pa po akong nakilala na president na bumaba sa pwesto. Meron lang pong isang presidente na na-impeach.
Mm-hmm. Uh, Bombo Antoinette, bilang panghuli, baka meron kang uh, message sa inyong mga pamilya at kamag-anak dito sa Pilipinas na talaga naman nag-alala after nga nitong declaration nitong martial law dyan sa South Korea.
Sa mga kababayan ko sa Philippines, maraming maraming salamat sa inyo kasi ang dami na talagang nag-alala sa amin dito. Pero rest assured na okay kami dito, walang martial law, and we are all back to normal. Salamat sa inyo sa mga prayers nyo and sa pag-aalala nyo. Yun. Tuloy ang buhay namin dito sa South Korea. <laughs>
Mm, mm, okay. Sige, maraming salamat. Ingat-ingat po kayo dyan. Ang ating pong uh, Bombo International News Correspondent, mga kabombo, mula po sa may South Korea, si uh, Miss Mary Antoinette Arellano. Ito ay kaugnay pa rin doon sa naging tensyon po kahapon, ano? Uh, gabi ho uh, kahapon noong uh, idineklara ang uh, martial law, and then uh, after a few hours ay tuluyan din po itong binawi ng kanila pong uh, presidente. Antabay pa rin po tayo sa mga dagdag na mga development kaugnay pa rin po dyan.